Give me twenty seconds on the clock. Anong age o edad dapat matutong gumamit ng spoon and fork ang mga bata? Dirk, go.
Five.
Animal na may spots o patsi-patsi ang katawan.
Um, zebra.
Kung pupunta ka sa moon o buwan, anong dadalhin mo?
Um, rocket.
Kapag brown out o walang kuryente, anong ginagawa mo sa bahay?
Pagsindi ng kandila.
Matatakot ka pag nakasalubong mo ito sa gubat.
Kapre.
Let's go, Dirk! Anong age dapat matutong gumamit ng spoon and fork ang bata? Sabi mo, five years old. Ang sabi ng survey, pwede. Animal na may spots o patsi-patsi ang katawan, sabi mo, zebra. Sabi ng survey. Meron. Kung pupunta ka sa moon, anong dadalhin mo? Rocket ship. Survey? Uy, wala. Kapag brown out o walang kuryente, anong ginagawa mo sa bahay? Nagsisindi ng kandila. Survey? Next one. Matatakot ka pag nakasalubong mo ito sa gubat. Kapre, nakakatakot talaga yan. Ang sabi ng survey ay, hoy, wala. forty-seven. Okay naman, okay naman, Dirk. Okay naman. Balik tayo dito. And let's welcome back Stephen. Hey, buddy. Stephen, si Dirk ay uh, forty-seven points na nakuha.
Oh, Stephen!
So, ibig sabihin, kung exam ito, kailangan mo pa ng one hundred fifty-three para pumasa. Okay? Kayang-kaya mo yan. Pero okay lang yan kasi may one hundred na kayo eh. Gusto lang nating doblehin to. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Dirk. Give me twenty-five seconds on the clock. So, five questions, kailangan mo sagutin within twenty-five seconds, okay? Kapag naulit yung sagot mo na sinagot ni Dirk, maririnig mo ito. Ibig sabihin, kailangan mo ako bigyan ng uh, ibang sagot. Okay? Magsisimula lang timer matapos ko basahin ang unang tanong. Anong age o edad dapat matutong gumamit ng spoon and fork ang mga bata?
Five. Three.
Animal na may spots o patsi-patsi ang katawan.
Aso.
Kung pupunta ka sa moon o buwan, anong dadalhin mo?
Ah, oxygen.
Kapag brownout o walang kuryente, anong ginagawa mo sa bahay?
Nagsisindi ng kandila. Ah, nagpapaypay.
Matatakot ka kapag nakasalubong mo ito sa gubat.
Ah, oso.
Alright, we need one hundred fifty-three points. Stephen, anong age dapat matutong gumamit ng spoon and fork ang mga bata? Sabi mo, three years old. Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer ay five years old. Ang sagot ni Dirk, animal na may spots o patsi-patsi ang katawan. Sabi mo ay aso. Ang sabi ng survey? Yan, top answer. Dalmatian. Kung pupunta ka sa moon, anong dadalhin mo? Oxygen. Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer ay pagkain. Kapag brownout o uh, walang kuryente, gagawin mo sa bahay, magpapaypay. Ang sabi ng survey, Ang top answer, maglalaro. Matatakot ka pag nakasalubong mo sa gubat, sabi mo'y oso. Ang sabi ng survey, oso or bear? Oh. Ang top answer ay ahas. But anyway, kids, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.